I'm kind of ordinary. To me, you were sort of scary, but you seem to like me and it don't happen that much. So I threw caution to the wind, gave you one half-hearted grin. That's all that it took for you to try your luck. How was I to know you were hot and cold, that you'd get inside my mind? Never one you play me to.
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much and too long to be something I'm
It's Good Morning Travis! Yun. Hey guys! At nandito na naman talaga tayo sa Good Morning Travis na araw-araw papasaya sa inyo, di ba?
'Cause I just can't get
Tama!
Yun na nga eh.
enough.
Umaga-umaga pa lang. Puro kalokohan na talaga yung mga ginagawa.
I'm just a little bit caught in the middle.
Korak, at alam nyo ba ha? May nabalitaan na naman kaming ginagawa na namang prank nila Avril, Jem at Audra. Ano ba yan, di ba? So guys, let's watch this!
I'm just a little girl.
Napanood niyo ba?
Napanood niyo ba?
Panood niyo? Sure kayo?
At isa lang yun sa mga video na magpapasaya sa umaga nyo.
True.
At marami pa kayong dapat na abangan na videos dito lang yan sa Good Morning Travis!
Yes, and everyday laugh trip sa inyong mga kabahayan.
Tama!
True!
Kung magiging pet lover ka, gugustuhin mo ba yan? Oo, eto. Tingin ko hindi.
I've been everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, looking for you, babe, searching for you, babe. Where have you been? 'Cause I never see you.
It's time for Kalukukhan!
Magandang gabi mga katravis! Kahit gabi na, amoy araw ka pa rin! At alam mo ba, kumpadre, kung ba't tayo nandito?
Siyempre naman, alam na alam ko yan.
Siyempre kahit gabi na, good morning Travis ka pa rin! Huwag ka na lilipat sa iba kasi alam mo ba kung bakit kami lang ang tapat na nagmamahal sa'yo. Tsaka pare, dito tayo sa segment na Kalukuhan! Dito sa Kalukuhan!
Okay.
Tuturuan namin kayo ng mga malupit na luto, mga mabilisan pang tamad, mga pang ano mga yan, mga teenager na gusto eat all you can, mga ready to eat.
Oh, ready to eat.
Kaya ngayon magkakakanser yung mga yan, tignan mo. In the past few weeks, mamaya patay na yan, deadly. Ito na. Unconscious. <laughs> He can understand our sayings. So, you can understand my saying.
<laughs> Okay, ngayong gabi, tuturuan namin kayo magluto ng spicy chicken! <laughs>
At bago namin kayo turuan ito, kailangan nyo muna ng... Siyempre, bago kayo makapagluto, kailangan nyo muna nito. Kaldero. Hindi kayo makapagluto pag wala kayong kaldero. Alam niyo ba kung bakit? Hindi ko alam, tanungin nyo sa apoy.
Okay, ang pangalawang kailangan natin,
Kalan! Ito nga pala yung ano natin, ingredients yan. Kung nababasa nyo siya, Nissin Yakisoba!
spicy chicken!
At ito na nga yung huli natin gagawin, guys. Master Travis, nasaan ang huling ingredients? Good boy.
Good.
Ito na, lalagay na natin. Ito na talaga. Kailangan lang yan, ganito.
Ang galing mo, Master.
Talaga. Kailangan talaga ganyan eh. Kailangan natin ng konting sprinkle. Ganyan, ganyan, ganyan. Huwag mo tatapon dyan sa sapa. Baka matapunan ka na naman kung saan-saan. At ito na nga ang aming menu. Yakisoba, malutong na hindi luto. Tignan mo, may sabaw pa oh. Step. Eat.
<laughs> At dyan na nga nagtatapos ang isa na namang segment ng aming Kaluk
Cook Hot. Kahit gabi na, amoy araw ka pa rin kasi nanonood ka na. Good morning, Travis the Unconscious.
Kung magiging ganito ang susunod na henerasyon ng mga bata sa Pilipinas, sa tingin niyo ba magiging ayos pa ang mundo?
Right idea.
At isang araw na naman ang nagdaan para sa kasiyahan sa Good Morning Travis.
Yes, nasiyahan ba kayo?
Siyempre naman, dahil lagi kaming may ihahatid na kasiyahan at mga kaaliwan sa inyo, mga ka-Travis. Kaya, Field Pranksters, pasok!
Ay, gusto ko nga pala magpasalamat sa mga sponsors ko, Guest Watch, tapos yung kay Dr. Abello.
Yes, and ano.
Yun nga.
Ako din para sa sapatos ko!
Yes, I love
Ako gusto ko magpasalamat sa Hindi, huwag ka na magpasalamat.
Manahimik ka. Sige, sige.
Follow me on Twitter at Jade Palermo at 1018.
Add me on BBM.
Follow my footsteps.
Woo! This is Good Morning Travis!
Salamat nga pala sa mga sponsor. Aray, sino nanulak sana? Tanggalin
I love you, Gongsan.
Yan nga guys, dito namin papakita namin sa inyo kung paano yung how to train your future. Okay.
5, 4, 3, 2, Ah!
1, go!
정답은 묻지 말고 그대로 받아들여 느낌대로 가. Alright. 하늘을 마주하고 두 손을 다 위로 저 위로 날 뛰고 싶어.
So yun na nga guys. Ganun maglaro ng papel.
O kaya, ganun magtapon ng papel. Para hindi kayo masita, ganun yung itatapon. Mag yung tapon sa sapa, sapon dito. Dapat ganun.
Ha?
How to train your paper.
Dapat ganun talaga.
Fantastic, baby.